Ang kwento kong ito ay tungkol sa isang panaginip, isang kakaibang bisita sa pagitan ng buhay at kamatayan. Ilang buwan lang ang lumipas mula nang pumanaw si Lola, taong 2014 iyon, at sa parehong panahon, nalaman kong buntis ako sa panganay naming asawa ko. Alam kong may pamahiin na bawal pumunta ang buntis sa burol ng patay. Pero hindi ko napigilang dumalaw. Sa puso ko, parang tinatawag ako ni Lola. At siguro, alam niya rin kung gaano ko siya kamahal. Tahimik, maalalahanin, at palaging may ngiti. Ganoon ko siya natatandaan. Laking probinsya si Lola, kaya tuwing bakasyon, sabik akong pumunta sa kanila. Doon ko unang naramdaman ang katahimikan ng hapon, ang amoy ng hangin sa bukid, at ang lambing ng mga kwento niya. Ngunit matapos ang kanyang libing, nagbago ang lahat. Isang gabi, mahimbing ang tulog ko hanggang sa napadpad ako sa isang panaginip na parang totoo. Naglalakad ako papalapit sa dagat. Ang paligid ay payapa, may mga halaman at punong sumasayaw sa mahina at malamig na hangin. Bago marating ang dalampasigan, may bakod na gawa sa kahoy. Simple, maayos at may nakabukas na gate. Hindi maliwanag, hindi rin madilim. Parang ang araw ay nagtatago sa likod ng makapal na ulap. Ramdam ko, may dahilan kung bakit ako naroroon. Alam kong pupuntahan ko si Lola. Pagpasok ko, may nakita akong lalaking nagwawalis. Nasa edad 40 o 50 siguro siya. Suot ang long sleeves at sombrero ng magsasaka. Tahimik siyang nagwawalis ng mga dahon sa labas ng bakod. Wala siyang sinabi, pero ramdam ko ang kanyang presensya, na parang bantay siya ng lugar na iyon. Mabilis akong naglakad, halos tumakbo, papunta sa kaliwang bahagi ng dalampasigan. Sa di kalayuan, may mga kubong maliit, dalawang palapag, may beranda sa itaas at ibaba. At sa isang kubo, bigla kong naramdaman, nandiyan si Lola. Tinawag ko siya. Maya-maya, dumungaw siya mula sa itaas. Sereno ang mukha niya, walang ngiti, walang lungkot. Parang payapa lang. Nakasuot siya ng puting blusa na may itim na lining sa kwelyo. Bumaba siya ng hagdan at ako nama'y papalapit sa kanya. Ngunit bago ko siya maabot, nagising ako.
Pagmulat ko, parang may iniwan sa aking bigat at ginhawa. Parang nakadalaw ako sa lugar kung saan nagpapahinga si Lola. Ilang taon ang lumipas bago ko ito nakwento sa ate ko. At doon ako nanilabot kasi pareho kami ng panaginip. Parehong tabing dagat, parehong bakod na kahoy, parehong bukas na gate. At pareho naming nakita si Lola. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung bakit o paano. Pero sa puso ko, alam kong nakita ko ang isang sulyap ng purgatorio. At ang lalaking nagwawalis, marahil siya ang tagabantay ng pagitan, ang tahimik na naglilinis ng daan patungo sa liwanag. Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.